Ikaw naman kasi. Kung ako ang pinakasalan mo, edi sana ako ang reyna ng bahay na to. Hindi dapat ako nagdurusa. Eh, hindi ko sana papatulan yung pangit na Marcong yan at hindi ako uutos-utusan ng buwisit ng nanay.
Bakit niyo po sinira yung picture ng daddy ko?
At bakit hindi? Tama lang yan. Buwisit ng tatay mo, sinira niya ang buhay ko. Masamang tao siya.
Hindi po bad ang daddy ko. Kayo po ang bad.
Ah! Ako pang masama. Hoy bata, hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan ko, ha? Huwag ka magsasalita ng ganyan! Iniwan ko ang dati kong buhay. Hindi ako nagtapos ng pag-aaral at ginawa ko lahat para mapansin ako ng tatay mo. Pero anong ginawa niya? Iniwan pa rin niya ako katulad ng ginawa niya doon sa ibang mga babae. Pinagpalit ako dyan sa nanay mo. At kung ang nanay mo hindi dumating, ako dapat ang asawa ng daddy mo. Kaya kung may nagdurusa ngayon, dapat ikaw yun, hindi ako! Gado!
Parang awa niyo na po.
Ba't ako maaawa sa'yo, ha? Yung tatay mo ba nung iniwan ako, naawa ba sa akin? Eh, si Marco at nanay niya, naaawa ba sa akin pag minamaliit ako? Hindi!
Daphne!
Huwag ka makialam dito, ha, Mang Ador? Huwag ka makialam dito.
Hindi, nakakaawa naman yung bata eh. Nasasaktan eh. Kamamatay lang ng daddy niya eh.
Eh, anong pakialam ko? Sinabi na huwag ka makialam eh. Gusto mo ba palayasin kita ngayon? Mabuti pa, tanggalin mo yung aso doon. Tanggalin mo si Derek, bilisan mo! Pasok! Pasok! Yan, diyan ka. Pumasok ka! Huwag kang lalabas dyan, ha? Ako lang magsasabi sa'yo kung kailan ka lalabas.
<laughs> Tita Daphne, parang awa niyo na po. Tulungan niyo ako! Tita Daphne, Mang Ador!